Mga pagkain pangpatulog at magbibigay din tayo ng mga tips para kayo makatulog. Una muna, problema kasi ng karamihan sa atin, hindi makatulog sa gabi. So, merong mga pagkain na maaaring makatulong sa inyo para magkaroon tayo ng magandang at mahimbing na pagtulog. Ano yung mga pagkain iyon? Ang number 1 dyan, saging. Ang saging ay may tryptophan. Yan, tsaka carbohydrate. So, naggagawa ito ng serotonin. Siya yung nagpaparelax sa atin. So, nababawasan yung stress. So, pag mas relax ka, mas makakakain ka. Tapos, ang number 2, kamote o sweet potato. Yan, maganda yan sa tiyan kasi complex carbohydrate siya. Hindi gaanong nagpapataas ng asukal sa dugo, mayaman sa fiber, B6, vitamin C and E, folate, at potassium. Gusto kasi siya ng tiyan, parang mas kalmado yung tiyan dyan. Number 4, yung mga oatmeal at cereals. Sa gabi, pwede din ito, hindi lang ito pang umaga. Isang bowl ng mainit na oatmeal o cereal sa hapunan. Marami siyang vitamin B6 at melatonin. Melatonin yan yung nagpapatulog sa atin sa gabi. At syempre, lagi nga sinasabi, mainit-init o warm milk. Yan, gusto din natin mainit-init o warm milk. Kasi nakaka-relax sa ating tiyan. At ang gatas, meron ding tryptophan na nagiging serotonin na maaring magpa-relax at magpaantok sa atin. Ang isa pa, chamomile tea. Pag uminom ka ng mainit-init na to, parang nakakaantok. So, maganda rin siyang pangpatulog. At magbibigay rin tayo ng iba pang mga tips para kayo ay makatulog ng mahimbing.
Yung mga foods na bad.
Oo. Oo nga. Bago tayo pumunta sa other tips, ang mga pagkain na mangiiwasan na kasi baka hindi kayo makakatulog eh. Iwasan yung mga karneng baka at baboy sa gabi. Eh kasi bakit? Baka kayo maimpacho, mahirap tunawin, matataba yun. So mahirap tunawin ang tiyan. Eh syempre pag makulo, masakit ang tiyan, masakit ang sikmura, mas hindi kayo makakatulog. Number 2, iwasan din yung sobrang busog. Kasi kapag sobrang busog ka at humiga ka, magkakaroon ng hirap matunawan ang inyong katawan. Number 3, iwasan din yung mga spicy food, sili, paminta, hot sauce, curry, kasi nagpapahapdi yan ng sikmura. Ayaw nyo naman na buong gabi humahapdi ang inyong sikmura. So, iwas muna dyan. Iwasan din yung mga alcohol o alak, kasi maiiba yung inyong pagtulog eh.
Nasisira niya yung schedule ng inyong tulog. At syempre, kape at energy drinks kasi magiging upper siya high na high kayo. So, hindi kayo aantukin. Minsan nga, sa dami ng caffeine ng mga brewed coffee, 2 araw na hindi pa kayo nakakatulog sa mga hindi sanay uminom nito. Soft drinks, iwas din kasi marami siyang caffeine. Hindi po alam ng lahat yan, pero marami sa ating soft drinks ay maraming caffeine. So, ibig sabihin nun, hindi kayo makakatulog. Ngayon, merong mga tips na pwede tayong gawin para hindi tayo mapuyat. O yung gusto natin kasi, meron tayong regular na schedule. Kaya, sanayin ninyo yung inyong katawan ng paghiga, same time sa gabi, tapos yung paggising pareho rin. Kasi magkakaroon tayo ng body clock eh. So gusto natin laging ganun, parang automatic yung katawan natin. Yun nga kanina, healthy diet, maganda sa katawan. Yung exercise, maganda din may exercise para napapagod ang katawan at gawin nyo ito sa umaga o bandang tanghali. Tapos iwas nga yung mga kape sa hapon, huwag uminom ng alak, at huwag maninigarilyo. Gising din kayo pag ganun.
Okay.